Sama-sama tayo at wala maiwanan. Oh! Ano po? Oh! Oh no!
A few inches later.
Uy, grabe. <clears throat> Oh no. <clears throat> Nangyari. Ala. Grabe, oh, ito yun ay mabilis oh. <clears throat>
Hindi man lang sila kaya, ang luwag-luwag dito.
Kaya, naku po. Ayun yun oh. Ang dami pa. Kasama niya yun oh. Yari. Dahil bilis sila eh.
Bilis nga yung pagaling pagka
Ano nangyari?
Ang tuloy-tuloy niya, luwag-luwag dito, wala nakita ko sa side mirror eh.
Dalawa sila eh, magkasama yata yun eh. Kasabayan ko rin yan dun eh.
Ah, matutuloy sila masyado.
Mabilis nga rin sila eh. Oo. Matulin, matulin nga.
Ah, tutuloy nila, nakikita ko naman sila sa side mirror. Ang bagal-bagal ng takbo ko. 20 lang takbo ko.
Dali, dali.
Ang tuloy nila eh. Dalawa ba yan? Pati yung isa, nadama yun.
Binangga.
Binangga ka nga.
Oo.
Ano?
Binangga ka nga.
Ayun, oh, tas lipad pa rito. Tama yung ulo niya rito, malamang yan.
Hindi, tuloy-tuloy niya eh. 20 lang takbo ko.
Traffic na tuloy dito. Traffic na. Ang layo nung nilipad oh. Simula dun oh. Pag ganun yan. Mag-usap muna kayo dyan. Mag-usap.
Pwede na natin igilid yung motor. Pwede na natin igilid.
Ha? Napicture na ba nila? Dapat para maano ni Manong. Para may laban siya. Ay, hintayin natin ng enforcer. Siyempre para makita nila yung ano, yung kalagayan. Eh, teka, kailangan nang itayo to. Nakabukas pa ba? Okay. Pwede pa ano? Tumutulo na yung ano eh, gas. Ha? Oh, gilid na natin. Bigat baka. Ah.
Ma-under pa kaya, hindi kaya bumakingkong?
Huwag mo na pa rin.
Wala, hindi kaya. Umano.
Ay, nangyari sa'yo?
Hindi, hindi sa akin yan. Doon yan, oh. Sa rider. Ayun, eh, naka-blue. Tumama siya. Hindi, nakaano pala, oh. Nakapasok. Hindi maiikot. Tingnan mo to, ayun, oh. <laughs> Pasok yung gulong, eh.
Ako, re-wrecker to.
Oo. Hindi natin matutulak. Tsaka na plat, oh.
Wala, nakalak nga eh.
Oo. Nala ko, nag-ano yung gasolina. Tapos nakabukas pa, eh, kung magliyab. Wala pa siyang maliligtas sa motor niya.
Okay ka lang.
Hindi, okay lang naman ako. You know, wala ano. Humiwalay sa chassis, eh. Sobrang bilis niyan. Layo na nilipad, eh, oh. Buti na lang, walang mga ibang ano. Sobrang mamadali naman yun. Sige, sige. Ano ka na. Nantay lang namin enforcer, eh. Ang tagal, oh. Sige, sige. Okay na, okay na. Hindi ko kayang ano, eh, buhatin, eh. Tignan, pumasok yung gulong dito. Hindi kayang igilid. Bubuhatin. Pag nandito na, nag-iiba na yung mga tao, eh. Kalmahan nyo lang. Dahil ang laki ng sobrang daming pwedeng mangyari. Oh, may sugat pala si kuya. Ang laki. Kailangan maano yun, ambulansya. Emergency na. Ang laki pala ng sugat. Ang laki ng damage. Umiwalay, oh. Uy, oh, sana oil, oh. Ayun, oh. Ah, hindi namin may gilid. Ang bigat, eh. Warak yung mags, tsaka yung pinaka, ano niya, fork niya. Pasok dito sa tapalodo sa likod. Parang sa radiator. Ang bigat. Re-wrecker na lang nila yan. Ito na, nandito naman ang enforcer.
Hindi kaya tulak.
Hindi kaya itulak, eh. Warak yung, hindi. Bubuhatin. Bubuhatin talaga, bubuhatin. O kaya ire-wrecker, iaangat. Oh, iaangat talaga. Ano ito nangyari, oh. Kung dito ka bubunggo niya, pag ganun, eh, si tatay. Tapos ito yung kasabay niyang isa, oh. Kalmahan lang dapat. Dapat ganito lang kabilis mag-drive, oh. Yan, oh. Takbong 20 lang, oh. Takbong 24. Ganyan lang kabilis hanggang Marilaque.